Hinihimok ng 7 Infantry Division 7ID ang publiko na maging bahagi ng Citizen Armed Force at magbigay ng suporta sa mga tropa lalo na sa panahon ng krisis o emerhensiya. Sa ika-12 yugto ng Kapihan sa Bagong Pilipinas, binanggit ni 7ID Commander Major General Andrew Costelo ang kanilang iba't ibang programa para hikayatin ang mas maraming individual na maging reservist. Binigyang diin ng opisyal na mayroong humigit kumulang 22,000 ready reserves sa Central Luzon at ang 7ID ay nasa proseso na ng accounting ng iba pang standby ready reserves. Sinabi pa ni Costelo na bukas ang Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija para sa mga mag-aaral ng Reserve Officer Training Course upang pukawin ang kanilang interes sa pagsali sa Army Reserve Force at ialay ang kanilang serbisyo at pagiging makabayan. Dagdag pa niya, malugod na tinatanggap dito ang miyembro ng media, mga halal na opisyal, propesyonal, kabataan at iba pang sektor na maglingkod sa bansa bilang mga reservist. Kasama sa pagsasanay ng reservist ang mga regular drill at paghawak ng armas, pagtugon sa emergency, first aid at tactical skills upang matiyak ang kanilang kahandaan sa pagtugon sa anumang sitwasyon mula sa mga natural na sakuna hanggang sa mga national emergencies. Matagumpay ang Oplan Bakod Operations na inilunsad ng Nueva Ecija Police dahil nagresulta sa pagkakaaresto sa dalawang riding in tandem na suspek na bumaril sa barangay kapitan at sa kanyang live-in partner sa isang bigong ambush attempt sa bayan ng Jaen, Nueva Ecija kamakailan. Ang mga biktima ay kinilalang sina Barangay Captain Clifford Miranda at ang kinakasama nitong si Irene Ake, 43 anyos, kapwa ng Barangay Mapakpakan sa Jaen. Ayon sa pulis na nag-imbestiga, naggagayak daw sila Kapitan Clifford ng mga ayudang ipamimigay bandang alas 8:30 ng umaga kaya maraming tao sa lugar na sinamantala ng dalawang suspek kung saan ay hindi na bumaba sa kanyang motorsiklo ang backrider na siyang bumaril sa dalawang biktima. Agad naman ini-activate ng pulisya ang kanilang Oplan Bakod at ginamit ang lahat ng CCTV footages sa lugar at mga exit points nito na humantong sa pagkakatunton at pag-aresto sa mga suspek na sina alias Ryan, 24 anyos, at alias JP, 38 anyos, kapwa ng Purok 3, Barangay San Anton sa Leonardo, Nueva Ecija.
Nasa maayos naman na kalagayan ang dalawang biktima matapos magtamo ng dalawang tama ng bala sa katawan. Samantalang nasa kustodya na ng pulisya at naharap sa mga kasong frustrated murder ang dalawang nahuli. Maaari nang daanan ang Barangay Poblacion at Sinasahan ng Gapan Fort Magsaysay Road sa Peñaranda, Nueva Ecija matapos makumpleto ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija 2nd District Engineering Office o DEO ang asphalt overlay project sa nasabing lugar. Napansin kasi ni District Engineer Elpidio Trinidad na ang pag-overlay ng aspalto sa pavement ng kalsada ay nagpapahaba ng buhay nito, habang ang makinis na ibabaw ay nakatutulong sa pagpapabuti sa daloy ng trapiko at nakakabawas sa oras ng paglalakbay ng mga motorista. Ani Trinidad, upang higit na mapahusay ang kaligtasan at kakayahang magserbisyo ng matagal ng isang kalsada, kailangan kasama rin sa preventive maintenance project ang pag-install ng thermoplastic pavement markings dito. Ipinaliwanag ni Assistant District Engineer Robert J. Panaligan na ang paggamit ng thermoplastic pavement markings ay nagpapahusay sa kaligtasan at kaginhawaan para sa lahat ng gumagamit ng kalsada. Higit pa rito, ang proyektong ito na pinondohan sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act o GAA ay nakumpleto ng mas maaga sa schedule na binibigyan diin ang epektibong pamamahala ng proyekto na nagpapahintulot sa mga benepisyo tulad ng nabawasang pagsisikip ng trapiko at pinahusay na kaligtasan sa kalsada na maisakatuparan ng mas maaga kaysa sa inaasahan.